Hi guys! Good morning! <laughs> Andito na naman tayo guys. Oh, ipapakita ko sa inyo guys. Kagabi dumating. Ayan guys, oh. Binigyan na naman ako guys ng mangga. Ayan, pinadalhan na naman ako ng aking pamangkin galing sa Bataan. Marami to guys, puno to, kaso lang dinala ni Charlie sa trabaho niya kanina. Nanghingi si Charlie kaya ayan. Dapat bubuksan ko yan, naka-plastic pa eh. Kaso lang sabi niya, kukuha na ako dito kasi nagmadali na siya papasok kanina. Sabi ko, sige. Sa, i-vlog ko na lang yan na nakawangwang. <laughs> Lagay niya dito guys, oh. Puno sana ito. O, di ba? Ang mahal talaga ako ng mga apo ko guys. Apo ko sa pamangkin. Sabi pa nila guys, oh. Tumawag sa akin. Mama, wag na natin tanggalin dito sa ano, ito. Dito daw sa ano kasi, iba-vlog yan ni Mami Lo. <laughs> Kasi nakikita nila yung mga vlog ko. <laughs> Oh, di ba? Ang, ay, sarap nito guys, oh. Uh, oh, gabasa-basa pa, oh. Galing patog puno, oh. Di ba? Oh. Oh, di ba? Galing og puno, oh. Oh. Alam nyo guys, dito yan nakakabit lahat. Kaso lang, siguro nag-uga-uga sa sasakyan. Kasi, yung asawa ng pamangkin ko, driver, dito bumabiyahe sa Maynila. Sa Bataan sila. Ngayon, siguro nag-uga-uga sa sasakyan, sabi niya, tita, nanga, nangatanggal yata sa ano, pinadala sa mga apo mo. O, di ba? O. Oh, sabi ko, hindi na kumpleto. <laughs> Tingnan nyo guys. Isang pungpong, oh. <laughs> Yan, oh. <laughs> Isang pungpong. Agoy, kabigat. <laughs> Oh, di ba? Nangatanggal. Nangatanggal siya. Kasi, siguro sa uga-uga sa sasakyan, hindi na nabuo. Kaya mamaya, ay tumawag sila kanina sa akin maaga. Sabi ko, hindi na nagbuo-buo kasi na uga-uga ni papa nyo. Na uga-uga. <laughs> Oh, kasi iba-vlog ko nga daw, kaya ganyan. Sabi ko, eh, hayaan mo na. Kaya nangatanggal na sa, ano. Ayan pa si Sir Vince, oh. Ayan, oh. Sir Vince, mega mega love shout out. Nandyan ka, nakabidyo-bidyo ako sa'yo. Oh, sige po, po, og balatong. Ano yan? Ano yan? Baguio beans. Oh.
Oh. Diba? Kaya magmumukbang ako mamaya na naman. May binigay dyan na bagoong yung kapitbahay ko guys. Binigyan ako ng bagoong. Sarap yan isawsaw. Oh, diba? Yan. Kaya tara guys. Mumukbangin na natin. <laughs> Samahan niyo ako guys. Magmukbang ako ng mango. O, diba? Unahin ko muna ito guys. Di ko muna ito gagalawin yung nakalagay sa ano. Ay, sarap oh. <laughs> Oh. Ang dami kasing bunga yung mangga nila guys. Yan, kaya nagagalit na nga sa akin kasi hindi na, hindi daw ako napunta. Sige lang daw ako padala ng mga mangga, hindi ako napunta. Kasi yung mga apo ko, mahal na mahal ko yung apo ko sa pamangkin. Ah. Hmm, diba? So guys, abangan nyo ako guys, magmumukbang ako mangga, mangga. <laughs> Mangga. <laughs> Hi guys! Hello, hello. Kain tayo mangga guys. Oh. Kutsilyo. Nakita nyo to guys? Magmumukbang tayo nito guys. <laughs> Sabi. <laughs> Oh, di ba? <laughs> Mabait talaga yung mga apo ko. Yung apo ko sa pamangkin ko. Kay kalami guys, oh. Madibalang na gyud aray. Ang dami guys. Oh. Di ko pa nabigyan yung mga kapitbahay. Ayan guys, oh, magbalak tayo guys. Kay kadagko. Oh. Ah, kadagko-dagko guys. Hugasan natin. Oh, di ba? Mineral pa yung mineral pa yung hinugas ko. <laughs> Ay, kalamian. Andito ako kay Bro Arvin, oh. Bro Arvin, nandito na naman ako sa'yo. Kanina kay ano ako. Mega mega love shout out Bro Arvin. Nag-live si Bro Arvin, ayan oh. Habang nag ano guys, nag whitey whitey, magmukbing mukbing tayo ng kuan ng mangga, Indian mango. Hmm, diba? Di ako kasi marunong magbalat na ganun-ganon, oh.
Oh, diba? Kain tayo guys, mangga guys. Mega mega love shout out pala sa aking mga kawaiti friends na mga minamahal kong aking sumusubaybay sa aking premiere. <laughs> Wala muna tayong sayaw ngayon guys. Kasi naga <coughs> nag-iisip pa ako ng aking pagsasayaw. Kung ano ang sasayawin ko. Hirap-hirap kaya guys. Nahirapan kaya ako nung sasayaw ko guys. Puro C P R ang music nun. Hanap ako ng hanap ng hindi C P R. Ayun, hindi nga C P R yung nilagay ko. Nirecord ko na nga lang yun guys eh, kasi nga na C P R. Nung in-upload ko na C P R. <laughs> Oh, di ba? Huh? Oh. Mangga pa more. Kain tayo mangga mga guys. Tara na. Kakakain ko lang spaghetti. Kaon na punta. Oh. Di ba? Hanggang dalawa lang naman ako guys. Ay. Oh, pa. Hanggang dalawa lang naman tumaubos ko guys. Meron akong bagoong guys. Oh. Ayan, oh, nilagay ko sa kaldero kaya baka kainin ng aking pusa. Ayan, oh, bagoong alamang. Yan. Sausaw ko yan dyan guys. Masarap ng mangga ng pamangkin ko guys. Hindi siya, hindi siya maasim. Kahit hindi pa siya manibalang, hindi siya maasim kainin. Kalami. Ayan na guys, oh. Mm, tanawa guys. Okay. Isawsaw natin sa bagoong. O, di ba? Tara na, kain na tayo, mga guys. Wala mo gilaway. Hmm. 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 Ginamos. Hmm. Hindi maasim guys. Sarap. Hmm.
Hmm, dami. Mamigay ako sa kapitbahay guys, hindi man ito maubos. Ang dami eh. Wala nga na maibenta natin. Kakahiya. Tigmanggan na talaga ngayon. Hmm. Ang haba na ng video ko guys ha. Nakakahiya na. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood sa aking frame. Thank you, thank you so much. God bless us all. Bye-bye.